Tita, okay na.
Ah, sige. Kailangan maganda yan. Ayan, sige, para matuto ka. Sige, galingan mo. Sige, yan. Sige.
Dapat pumasok ako sa school, pakita ko sa teacher.
Eh, wag mo munang ipakita yan. Yung maganda yung pagkasulat, ipakita mo.
Okay na to?
Oh, sige, pwede na yan.
<laughs> Baliktad.
Sige.
Heart. <laughs> Tagang may heart pa.
Hayaan mo na kasi ganun talaga pag nag-aaral. Kailangan matuto. Wala, sige. Hi, tinuturuan kong pamangkin kong maliit para matuto magsulat ng pangalan.
Tingin ka, sis.
Yan, sige. Oh, sige. Asan ang tuldok niyan? Yan. Sige. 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 Sige.
Ito, ulan na.
Sige. Sige. Oh.
Ito ba?
Meron pa, kulang, may kulang pa yun.
<laughs> Kala ko wala.
Ito yan, guys. Ito yan, mga idol, oh. Ito yung sinulat ko. Yan. Yan ngayon ang sinulat ng pamangkin ko. Ayan. Yan. Pero inaalalayan pa namin, mga idol, para magaling talagang magsulat. Pero ito lang ngayon, mga idol, kakaumpisa lang ng kanyang pagsulat. Kaya kailangan pa naming turuan ng araw-arawin para mas gumanda ang kanyang pagsulat. Kasi ang pagkakatingin ko sa batang ito ay matalino talaga, mga idol. Ayan, sulat ko ulit.
Dito naman. Dapat.
Ayun, para i-flashlightan ka ni tita.
Punuin ko dito.
O sige, punuin mo yan. Ayan. Ayan. Dito, para magkatulad nito ang pagkasulat mo. Dito mo ilagay.
Di ko kasi makita.
Yan. Ah, hindi mo na hindi makita. Ayan. Okay.
Yulupog na yung suga.
Oh. Yan.
Tapos ulit ko dun.
O, sige.
Yan mga idol. Ganyan talaga tinuturuan ng bata. Hindi pinapabayaan. Ayan.
Ako na pinabayaan mo.
Oh, narinig niyo mga idol? Pinabayaan daw ng magulang mama. Oh. Hindi ko po yan tinuruan, siya po mismo nagsabi. Liitin mo ng konti.
Ganito talaga ako, Tito.
Sige.
Okay na.
Sige, diretsuhin mo.
Baliktad kasi.
Sige, okay na yan hanggang doon.
Wala pa dito.
Oh. Pero pag dito na mamaya, kailangan ganito ng pagkasulat mo. Sige.
Dito na lang.
Dito, ito.
Dito.
Oo. Ah, magaling na gumawa ng letter N. Dito nagsimula mga idol. Ginanon. Ayan. Hindi, wala raw ilaw eh.
Tigam eh.
Ayan. Dito, ito, yan. Hindi na. Ay, dito.
Ay, pwede na yan.
Sige, para matuto. Kailangan ito mga idol, punuin. Para sa susunod, kinabukasan, ay matututo na.
May 5 piso.
Ayan.
Okay na to.
Okay na yan. Basta may sulat ka. Ayan.
Siguro may ako.